Maghahawan ako ng mga dahon na tuyo at mga sanga-sanga ng mga punong kahoy.
Hello po. Magandang umaga po. Ah, hindi po ako masyado nakapag-upload pero i-upload ko po yung mga last na video ko po nung nasa Pilipinas ako. Ah, good morning, good morning po. Maaga po rito sa Jeddah. Time check, ah, five fifty-five ng umaga dito sa, ay, umaga sa Jeddah. At, uh, papasok na kami sa aming trabaho. I-reveal ko lang naman po yung, o i-upload ko lang po yung mga, uh, mga video kong hindi na i-upload sa uh, YouTube. Dito sa YouTube. Ito po, pakikita ko sa inyo kung ano po yung mga pinagagawa ko sa Pilipinas. Sa Pilipinas, mga ginagawa ko doon. Ang dami ko pong ginagawa kasi, kaya hindi po ako mapagsalita. Dire-diretso po yung mga video pero hindi ako nagsasalita. Kasi nga, sa busy, walang cameraman, walang may, wala akong mic para ikabit sa akin dibdib. Kaya eto, ah, nandito ako sa Jeddah para sabihin sa inyo yung nandito na ako sa Jeddah. So ito po yung video ng mga naganap sa Pilipinas, pakikita ko po sa inyo.
Ayan, inumpisahan ko na aking pagla, paglilinis sa itaas, lalo-lalo na yung mga dahon na tuyo. Siya pong inaalis ko sa taas at nililinis lahat. Ayan, habang sinasandal ko na aking hagdan. At uh, yinuyugig ko yung mga langgam na kumakagat sa napakasakit mga kagat ng mga antik sa taas. Kaya ayan, buti na lang nasunog ko na yung iba. Hindi ko nasunog pero marami pa rin kumagat. Pero tiniis ko lang yung mga kagat nila. Ayan, isa-isa ko lang tinatanggal yung mga dahon sa taas. Lahat ng nyugnyugan na tuyo na dahon, binababa ko. Ang dami kong nalinis sa taas. Halos buong paligid ng bakuran ko, uh, ganyan ang mga puno. Kasi po sa bakuran ng aking bahay, napakaraming puno ng nyugnyugan. Kaya halos lahat ng bakod ko, ganyan na nakatanim sa buong paligid. Kaya napaka Uh, rumintignan ng itaas, kaya sinimulan ko linisin lahat. At sinabayan ko ng siga kapag sunog sa baba para yung mga hayop o niknik na lamok eh lumayas o lumayo man lang. Kasi po napakaraming lamok ngayon eh. Tumatagulan na riyan.
Yan, sinigang ko. Nagsiga ako malamok eh. Ay, isa na lang.
Ayan, sinigang ko yung mga tinapas kong mga dahon ng mga nyugnyugan, mga tuyo, pati dahon ng mga nara. Sinunog ko, pinagpausok ako para lahat ng lamok lumayas. Ang dami kasing lamok dito sa lugar namin. Kaya ayan, tuloy-tuloy pa rin ang usok. Pati ako, gina, naging tinapa tuloy. Ayan, pati sarili kong katawan, naging amoy tinapa tuloy. Ayan, kaya mga ako'y nagpapausok. Ayan, pawisan na inyong lingkod, ang inyong kaibigan, pawis na pawis. Ayan po. Ayan, kulang na lang ay bagoong. Sa kakamatis ay ulam ng aking katawan. Amoy tinapa na talaga. Ayan. Dire-diretso pa rin ang pag-usok ng aking mga tinambak na dahon ng saging, dahon ng
Pati yung nara na yan, oh. Yan. Pagka nandito ako sa Pilipinas, para din hindi ako nagbakasyon kasi marami akong ginagawa dito eh. Hindi kagaya ng mga O F W na iba na pagka umuwi, piling bakasyon lang talaga. Hindi kagaya ko, pag uwi talaga ako'y tagaluto, tagasaing. Lahat ginagawa dito sa bahay. Hindi piling biki, hindi piling bakas, bakasyonista lang. Ganito trabaho ko dito. Yan sa Pilipinas. Maraming trabaho, hindi naubusan araw-araw. Ayan o. Dadamuhin ko pa yung harapan. Ayan o, dami. Daming damo. Likod, madamo na eh. Ilang buwan lang eh, nadamuhan to, madamo na uli. Yan, tatamnan ko ng mga gulay. Yan, puno ng nara, dami. Iba, linis ko sa baba, sa taas. Kasi baka bumagyo eh. Tamaan pa yung mga kuryente. Yan o. Medyo malinis na itaas. Kahit na bumagyo man, bumangin man, malaglik mo ng mga sanga. Okay lang. Konti na lang. Ayan. Pawis ko. Ayan ang ginagawa ko dito sa bahay. Hindi kagaya ng iba, talaga piling bakasyon lang talaga. Ako dito pag nasa bahay. Ayan, trabaho ko. Naglilinis ng bahay, lahat ginagawa.
Marami, hindi na hindi ako nawalan ng trabaho dito araw-araw. Ayan. Mamaya na ulit. Hanggang dito na lang mga video. Mamaya na. Oh, good. Yung iba hindi ko na videoan mula kanina nag-umpisa ako dito. Ala, tinamad ako mag-video. Kasi sa daming trabaho hindi ko ma busy na ako, hindi ko na magampanan na mag-video pa. Ngayong hapon lang. Ayan. Umuusok pa para matanggal yung lamok. Ayan o. Ang date nga pala ngayon ay ano nga ba date? June twenty-six na. Ah, twenty-six na nga ba? Oh, twenty-six na nga pala ngayon. June twenty-six two thousand twenty-three. Ang date ngayon. Araw ng Martes. Ayan, kasi ako yung umuusok para matabo yung mga lamok. Pagod ko ah. Ayan, maraming salamat po pala yung sa bagong subscriber ko. Ah, uh, one hundred sixty na. Ayos lang yon. Hindi man ako ma-subscribe, okay lang yun. Basta at least na-upload ko yung buhay ko dito sa Pilipinas, sa buhay namin pamilya. Pawis ko. Isang basa ng pawis. Ayan, ganito ba buhay ko dito sa sa Pilipinas. Hindi po ako yung piling bakasyonista, bakasyonista lang. Talagang mo laki tayo sa hirap, kaya sanay tayo sa mahirap. Uh, ayan, naglaki na yung mga dati, walang damo to. Eh, may mga papaya tayo. Lilipat natin mga papaya. Ayan o. Ayan. Malunggay. Tapos may bayabas. Ayan, talbos. Daming talbos niya, no? Ayan, ito ay hindi saluyot to. Hindi saluyot. Parang kamukha lang ng saluyot to. Ang saluyot na original ito. Yan ang saluyot na original. Ayan. Original saluyot yan. Pero itong mga to hindi. Ayan. Ang dami. Ito saluyot yan.
Hmm. Ilan na yung saluyot na tumubo eh. Wala kasing binhin saluyot. Yung tinanim kong ubi, tumubo na pala. Ayan o. Ayan o, laki na. Ayan, pag alis ko at pagbalik ko, sigurado malalaki na. Sa loob ng isang taon, malalaki na yung ubi. Meron pa tayo itatanim na ubi dito. Ah, ito nga pala yung dayap ko noon. Pinakita ko dati sa inyo. Ito ang dayap ko. May mga bunga. At gubat pa ito sa likod namin. Ito da, sa sa kuno ko to, sa hipag. Itong bahay na to. Hindi pa siya gawa. Madamo, ayan. Bali, binakuran ko na rin. Kasi isang compound lang kami. Hindi pa ako tapos ang bakod. Marami pa akong babakuran eh. Ayan ang babakuran ko. Ayan. Dito naman dito sa probinsya, wala nang problema kahit anong bakod. Ayan. Kakawati lang naman ang pinababakod ko. Madri, ay ba, ano, madri kakao. Ayan o. Ayan, hanggang doon sa likod ng bahay. Ayan, tumubo na pala yung ubi natin tinanim. Ay, meron na ako nahukay na ubi. Ayan, tatanim ko uli. Ang dami oh. Tatanim natin yan. Update tayo sa langka ko. Ayun, nangabulok na. Nakakasira lang yung langka dito eh. Ayun oh, hinog na. Mga hinog na yan. Ah, dami langka oh. Ito, may hinog na rin to. Pwede na yan. Ayun, hinog na isa. Ayun, dilaw. Ito likod namin. Ito dati kong kulungan ng baboy dati. Marami ako inahin. Tatlo inahin ko dati. Ito. Noon. Ayan o. Nung bahay ko hindi pa nagagawa. Kulungan ng baboy ito. Yung binakuran ko na isang araw. Hindi pa ako tapos eh. Ang dami pa kong gagawin pa eh. Hindi ko pa natatapos. Hanggang doon sa dulo na yan oh. Maluwag to, malawak. Ayan, hanggang doon sa dulo na yun oh. Wala roon. Tanawin nyo hanggang, ayan. Hanggang doon ang binabakuran ko. Layo oh. Yung likod na to, ayan, na malawak yung likod namin. Dating gubat, ngayon gubat pa rin. Pero nalinis ko na iba, ayan oh. Ah, malinis na oh. Ayan na. Ayan. Wala na oh. Dati gubat na gubat yan nung una kong dating. Sobrang gubat niyan. Ngayon okay na. Ayan, malinis na lahat. Ayan, pinutol ko na lahat yung kakawate. Dapat putulin. Ayan oh. Putol ko na lahat. Pati doon. Talaga hindi maiwasan tumubo ang mga damo. Maraming damo dito eh.
Walang pinuputol yan kasi dadaan ang damo. Ano. Ang sisilbing bakod dito, kakwati lang, saka itong alambre. Yan, ganito lang kasi buhay dito sa probinsya. Hindi mo kailangan magbakod ng one, ng ano tawag doon, yung hollow block. Mawala ng hangin. Saka dito sa amin, walang problema ang kapitbahay. Puro kamag-anak naman dito, eh, isang tiyan lang sila. Yan, isang tiyan lang naman dito. Halos lahat isa yan, kagaya nito. Kapatid ng lolo na misis. Kamag-anak din yan. Isang tiyan lang sila rito sa lugar na ito. Bago ako umalis to, tamnan ko ng luya. Maraming luya rito, alam ko eh. O, to. Luya to, alam ko eh. Ah, luyang dilaw. Oh, daming luyang dilaw. Okay natin. Daming luyang dilaw. Dami oh. Saudi mahal to. Dami oh. Hmm, dami. Dami oh. Tanim natin ulit. Dami. Huwag ako asikasuhin ko, tatanim ko yan. Dami oh. Gubat na gubat. Tubig. Ito yung tubig na sinasabing kinakain. Yan. Tabas tayo ng gubat sa likod. Baka may ahas dito eh. May iwasan mga ahas dito. Magapang.
May lamok. Ha, hanggang dito nagtatapos ang aking video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ningil po ako. Dami kong ginawa sa maghapon na to. Yung bahay ko hindi pa napipinturahan. Halapan kayo sa sa labas. Ayan. Ayan, mahilit lang tayo. Napakaliit kasi na sweldo natin sa abroad eh. Ayan, yan lang nakayanan. Mahirap pa rin. Pero at least yung anak, pagtatapos, nakakain ng medyo maayos ang mga anak. Hindi ba rin kami, mga magulang, okay lang. Mas may raos yung mga anak. Ang laki ng bunga nito kaya lang sisira oh. So hanggang dito na lang po ang aking video. Maraming salamat po sa walang sawa niyong panonood sa aking munting simpleng video. At uh, maraming salamat po. Sana mag-subscribe pa po kayo. Sana mag-share at like and like. Thank you. Maraming salamat po. Hanggang dito na lamang.